Hello everyone! Hello! Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, samahan ninyo ako. Nandito po ako sa garden na ito. Ayan, oh, napaka-fresh ang hangin. Ayan, may rambutan pa tayo guys, oh. Ayan, oh. Oh. Wow! Ayan. Sarap. Ayan, ang ganda-ganda ng ano, green na green ang lugar na ito. Ayan. Hello everyone! Ayan oh, sarap ng rambutan. Oh, hindi pa hinog.